Sabi po dito sa post na ito, meron na naman daw na ipinamalas etong si Sara Duterte. Nagpamalas. <laughs> Pag ganun, nagpamalas ng positibo sana ang ipinapamalas ng isang tao, ano, positibong bagay. Pero sa kanya kasi, eto, nagpamalas daw ng kaduwagan. Kabastusan na rin. Dahil nauna na dito, pinagtawanan po na si Sara Duterte yung subpoena ng NBI. At yan ay sinuportahan ni Bato de la Rosa, yung kanyang reaction na pinagtawanan yung subpoena na yon. Obvious ba? Naku-corner na kasi. At siguro ang totoong nararamdaman ngayon, hindi na talaga alam ang gagawin na itong mga ito. Sara Duterte, kasama na rin siyempre si Digong. So uulitin ko lang ha, hindi lang po ito kaduwagan. Kawalang hiyaan din po ito, kabastusan at kawalan ng respeto sa batas. Hindi daw dadalo etong si Sara Duterte sa pagdinig ng NBI matapos ng hainan ng subpoena. At yun nga, ang masaklap dyan, pinagtatawanan pa daw niya. So ito ay napakalaking hamon sa NBI kung ano ang kanilang gagawin dito sa isang ito dahil talaga lang kinakaya na si Sara Duterte ang NBI. Hindi iginagalang ang proseso ng batas. Malala na. So uulitin ko ha, malaking hamon ito sa NBI kung ano ang susunod nilang hakbang dito sa pambabastos na ito ni Sara Duterte. Ayan, nagready lahat, nag-abang lahat sa pagdating ni Sara Duterte. Paimportante talaga itong litsugas na ito, ano ho? NBI Director Jimmy Santiago at ilang matataas na opisyal ng NBI bumaba na sa lobby ng NBI headquarters para mag-abang sa pagdating ni Sara Duterte. Ngunit, ayon sa legal counsel nito, walang balak dumalo sa hearing ang Vice Presidente. Pero ang totoo niyan, ito daw na mga tauhan nga na itong si Duterte, ni Sara Duterte, nag-check na rin daw ng premise ng NBI kung saan dadaan, kung safe ba yung kanyang mga dadaanan dyan sa compound. Halimbawa, you see? <laughs> Paranoid. Ulit-ulitin natin ha, walang gustong magpapatay sa'yo, Sara Duterte. <laughs> Katulad ng sinabi ni PBBM, you are nobody. You are unimportant. At sino kasi ang di ba? Sinong Poncio Pilato ang maglalagay ng dumi sa kamay nila sa isang taong nobody naman pala at unimportant? Hindi importanteng tao, di ba? Yan ang tinuran, yan ang sinabi ni PBBM. Pero ulitin ko ha, dapat talaga ma-challenge dito ang NBI kung ano ang kanilang gagawin sa hindi pagsipot nga na ito ni Sara Duterte. Good luck.